Muling sumiklab ang sigalot sa pagitan ni Colonel Bosita at Colonel Nebrija. Ito ay nagsimula matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-amyenda na ngayon ay isang ganap na batas na. Ito ang RA 12209 o ang Amendments to the Motorcycle Crime Prevention Act. Bago pa man malagdaan ito ay naipagpulong na si Colonel Bosita sa LTO last October 30, 2024 sa ginanap na public consultative meeting para masolusyonan ang problema sa simple at legal na paraan. Ang mga mungkahi ni Colonel Bosita ay mapapakinggan nyo sa video na ito.
In general, ASEC, with all due respect, ang sambayanang Pilipino matitino at mabubuti. Pag sinuri mo, ang problema, ang bola, nasa LTO at nasa HPG. Napakaganda po na mag-issue tayo ng memo, kung tama po ang ating mungkahi, na lahat ng regional offices, lahat ng district offices mag-provide ng isang dedicated lane para sa transfer of ownership. And considering, ASEC, yung mga nabanggit kong problema, wala nang pinakamagaling sa Pilipinas ang makaka-resolve niyan para makomply ng libo-libo nating mga kababayan. Ano po ang dating nating pwedeng imungkahi dyan? Kung ako ang nasa posisyon ng LTO at ako inassign ni ASEC sa lane na ito, sa Quezon City halimbawa, dumating si Pedro, ang daming problema ng kanyang documents. Iminumungkahi, ASEC, na ang gagawin ko lamang doon sa motorista na yon or bagong possessor or owner, pumunta ka sa HPG. Pagpunta sa HPG, hihingi siya, ASEC, ng certification. Sir, HPG, ito po ba ang sasakyan ko? Reported carnap? Stolen? No. Sir, ito bang sasakyan ko ay involved sa crimes? No. HPG, sir, may involvement ba ito sa accident or whatever complaints? No. Mag-i-issue ang HPG ng clearance. Now, pwede rin namang wala sa record ng HPG na ito ay nakaw dahil baka yung nanakawan ng sasakyan ay nasa ibang bansa. To protect the HPG, pinakamaganda mag-demand sila, ASEC, ng undertaking na sinasabi nitong bagong alleged Car owner, pinanunumpaan niya na maayos to, in good faith, nabili ko. In the event na may complaint, carnap, stolen, involved sa anumang krimen, willfully, isasubmit ko ang unit, ang sasakyan, at haharapin ko ang investigation. Then, pag na-comply ko yung requirements na yon, ASEC, pupunta ako sa LTO. Dala ko yung HPG clearance. Magpapagawa din ako ng another undertaking. Isubmit ko sa LTO na pinanunumpaan ko, LTO, sa pagkakaalam ko po, maayos, in good faith kung binili yan. At kung yan ay sangkot sa krimen o anumang questionable na kinasasangkutan, willfully isasubmit ko po at ako'y haharap sa investigation. Sa palagay ko po, ASEC, kapag ka po nakumpleto ko yon at i-transfer ninyo ang ownership sa akin, wala akong nakikitang pananagutan sa parte ng LTO. Ibig sabihin po, maililipat ninyo yung ownership sa pangalan ko. Pero kapag may lumutang na complainant, LTO, bakit ninyo nirehistro? Ay nakaw yan. Lalabas, ang may kasalanan pa, yung claimant. Why? Hindi ka nag-report sa PNP. Okay, wag na tayong magsisihan. Sige, submit mo yung report. Then, isasubmit ng LTO sa HPG, which is the proper authority to conduct investigation. Mag-iimbestiga ang HPG. Ipapatawag si Juan de la Cruz. Hindi pwedeng tumanggi si Juan de la Cruz dahil meron siyang affidavit of undertaking. So with that, ASEC, naniniwala po ako kapag ginawa natin yan, legally, maayos ang lahat. Hindi mahalagang usapin, ASEC, dyan ang multa, provided ma-resolve muna natin yung malaking problema bago po tayo magpataw ng malaking multa sa ating mga kababayan. And one thing for sure, ASEC, walang magrereklamo kapag ka po yan ay inadapt at inimplement po natin. I hope and I pray na ito po ang ating mungkahi ay inyong i-adapt. Kanina nabanggit po ninyo na may mga pagkukulang ang LTO. Totoo po, malaki ang ambag ng LTO sa problemang ito. Pero, paglilinaw lamang, kamakailan lang umupo si ASEC. Pero itong problema pong ito, dekada na, ilang dekada na ang nakalipas. Hindi na natin kailangang magsisihan pa. Ang maganda lang nito, nandito si ASEC, gusto niyang ma-address itong issue.
Mambabatas ka na 3 taon, anong ginawa mo para ayusin yan ngayong napirmahan na? Sasabihin mo mali? Kabila ka pa ng epal, ano ngayong pinagsasabing pagpaggaban mo ay puro kakwat ko at hearing na hindi related sa rider, pinagkakabalan mo. Tapos ngayon di ka na congressman, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw. Pwede ba huwag kang magpanggap na may malasakit sa rider kasi wala as in zero bill kang naipasa sa kongreso. Sayang tiwala ng pinagkaloob sa'yo, pinabayaan mo mga riders kaya huwag ka na umepal. Rider safety advocate daw naman. Pwede ba? Wala ka talagang pinagbago. Tama sinabi ni Ken Nebrija. After mong linlangin ang taong bayan into thinking na ikaw ang nangunguna sa One Rider Party List mo at sa mga walang humpay mong kasinungalingan at paninira sa kapwa para nakawin ang kredito sa iba at umangat at bumida ka. Ganyan ka pa rin hanggang ngayon. Wala na talaga nagawang maganda sa riding community kundi manghila pababa sa mga taong mas may nagagawa sa iyo upang umangat ka. Isa ka sa pinakapinagsisihan namin na isinama sa mga laban namin noon at tinulungan para magkaroon ka ng presensya sa riding community. Dahil sa pananaksak mo sa likuran ng mga taong inaakala kakampi ka hanggang sa mga pagtraidor mo sa mga pinaglalaban namin at sa mga credit grabbing mo, wala kang alam gawin kundi magpakalat ng kasinungalingan at ibahin ang kwento para lang magpakahero sa mga naloloko mo. Di ka na nahiya sa tao at tunay kang anay sa amin. At kapag binantaan ka, pabiktim ka masyado pero ang totoo, yung sama ng ugali mo dahilan kaya may mga taong ayaw talaga sa'yo. Tigilan mo na ang katarantaduhan mo yan at lumaban ka ng patas at magpakatotoo ka. Hindi ka namin naging kakampi kundi isa ka sa gumawa ng gulo na siyang nagpapahirap sa riding community. Magpanggap ka na lang sa YouTube, total wala ka naman na talagang kakayahan na ayusin ang problema namin. Sa camera ka lang magaling pero sa paggawa ng solusyon, nganga ka lang. We do not want or need you to help is because you only cause more problems than solve them. Pwe, pwe, pwe.